So mayroon tayong mga katulad ng mga naka-display dito. Halo-halo rin yan, Boss Dan.
Ha?
Halo-halo na rin yan.
Oh, halo-halo.
So magkano mga presyuhan naman yan sa box yun?
Oo, 27 lang.
Magkano?
May 27, may 235.
May 27, 25 daw mga ganun na sa box na ganyan. So mga ganun. Yung mga lalagyan pa talaga mga ganun.
Nilagay lang yan sa box para hindi
Oh, yun. So mayroon naman tayo. Ito may mga ano talaga ito mga. So ito mga presyuhan naman doon ng Boss Dan.
25,
Tag 25 din. So magaganda na rin talaga. May mga lalagyan to ng mga guys, no? Yan, makita mo naman mga relo.
Nilagay lang yan sa box.
Mga 25 mga presyohan ni Boss Dan, mga ano, about ng mga relo niya rito. Yan. Yan sa mga yan. Dito mga guys, so hindi pa na kayo napunta, pumunta na kayo rito sa about mga relo niya.
Si Papansin, nakita niya na?
Yun ang inabang ano.
I-search mo yung ano.
Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa ulit naman tayo mga guys. So, maraming salamat po sa mga supporter natin, sa mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. So, maraming salamat sa mga supporter. So, shoutout po sa lahat sa mga subscriber natin. So, mga OFW, so mga maraming salamat, mga lalo-lalo mga seaman, maraming salamat po sa mga suporta nyo. So, lalo-lalo na mga sa ano, subscriber ng from Leyte. So, shoutout po natin mga kababayan natin o mga kaibigan natin dyan, sa mga nakakilala kay Tony Vlog sa lahat ng from Leyte. Shoutout po sa inyo lahat, sa mga lalo-lalo na po sa mga uwi sa from Davao City. Shoutout po sa mga kababayan natin sa Davao City, no? Shoutout sa mga kapitana. Okay, salamat na. Samahan niyo ako mga guys para update tayo rito sa mga about ng mga latag ni Boss Dan. So let's go! Sa mga ating YouTube channel mga guys, si Tony Vlog, shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel, sa mga baguhan sa ating YouTube channel mga guys, itong entrada ng Carmen Planas, sa mga baguhan natin, no? So Carmen Planas entrance. So dito dapo lang tayo sa papunta ng hilira na to, no mga guys. So dito tayo sa mga tapat tayo sa video mismo, ha. So dito pag-ikot sa kabila, ito po yung location nila ni Boss Dodong at saka Boy Kaskas. Shoutout po sa lahat mga customer at tumatangkilik dito sa Buraotan, no. So dapo tayo rito sa pag-ikot, dapo tayo rito sa mga paninda ni Boss Dan sa mga about ng mga relo. Yan, titingnan natin tatlong dalawang lamisa. Tingnan natin. So hindi na tayo napag-update nung nakarang linggo. So doon sa kabilang ano, yung mga medyo high price, so itong kumpara dito sa lamisa na ito mga isa ito. Yan, mga pangmasa ang presyo. So ikumpara natin doon sa taas, ha. Mga divers, no. Yan. Doon po si Boss Dan, no? Shoutout po sa lahat mga customer takiling dito sa Buraotan. Shoutout po sa lahat. Oh, shoutout nga pala kay Pabos Papansin TV. So shoutout po sa iyo, boss. So Parang ayaw mo nang lumagawi dito sa Buraotan. Shout out sa iyo, boss, ha. Good luck. So, saan man kayo mag-update, tuloy tuloy ang update price natin sa about ng sa ating pagba-vlog natin, no? So, about ng mga ito. Dito, umpisa na natin. Dito sa mga about ng mga pangmasang presyuhan dito, itungkol sa mga about ng relo ni Boss Dan dito. Ito, mga citizen. Ito po yung tag magkano to?
Limanda.
Oh, tag 500 lang to. Sa mga ganitong ori mga guys, mga katulad nito mga relo naman to. Yan. So ito na mga ganitong ori na relo, boss, magkano naman to?
5.
To 1.5? To 1.5 sa mga yan, katulad nito naman to mga guys. So yan. Ito naman to mga hilira to.
Yan, 1, 2 yan, 1, 2. Ito, 1,000.
1 2 yan. Yung 1 2 to sa mga ganito, 1 2 to dito to. Ito mga pambabae natin, tag 1,000 lang mga guys. So ganun ano na lang natin, no. So sagasa tayo.
Ito, 1, 5 to.
1 ito 1.5. Yan 1.5.
Ito, 1,000 to.
Tag 1,000. Yan pambabae natin tag 1,000. Yan 1.5.
Ito, 1, 5 to.
Yan ito 1.5. So ito naman ganito Michael Kors natin dito, boss. O mga ano 2,000.
Ito naman, 2,000 yan.
Yan sa mga Michael Kors 2,000 sa mga ganitong ori mga isa. Yan tagda 2,000.
Ito, 2, 5.
Yan sa mga ito
2, 5.
tag 2.5.
Wala automatic, boss. Ang babae.
Tag 2.5 naman ang Fossil 1 2.5 sa mga ganitong ori, no. Yan. Sa mga about ng mga so yan, sa mga ganito 1.5 diretsuhan naman to 1.5 sa mga ganito.
Ito naman, 1, 5.
Ipapakita na to, utok tayo. Ganitong ori na relo natin sa 1.5. Yan, 1.5 ha. Anong relo to, boss? Carrera, no? Yan, 1.5. Yan, tagwa 1.5 natin mga ganitong ori na relo natin dito, no. Yan. Ito.
Ito, 2, 5.
Tag 2.5 naman to yung 3.5 Mike, ano, Richard Mille, no?
Yan, 3, 5 yan.
Ito, tag 3.5 ang Richard Mille natin sa mga about ng mga oh, dalawang piraso na lang Richard Mille natin ha.
Dalawang piraso na lang yan.
Itong machine, no? Nakita tayo machine natin. Yan, dito naman tayo sa mga ganito.
Yan, 2, 5 yan.
Tag 2.5 ang ano naman tong relo na to. Ang ganitong ori na relo naman natin mga guys. Tag 2.5 naman tong ganito. Yan. Yan sa mga ito mayroon to.
Ito, 4,000.
Ayan, ito muna. Oh, yan yung machine natin, kita yung machine natin mga guys. Oh. Yan. Tag 2.5. So mga dapo naman tayo sa mga tinatawag natin yung mga relo natin na Invicta. Sa mga look nito Invicta to, Invicta to mga guys. Yun, makita mga Invicta natin. Iba-ibang hugis, iba't ibang mga dial, no? Iba yung mga dial natin. Mga stainless, so may gold plated tayo na ano, yun, kita mo yung machine na sa loob. Yan sa ilalim guys. Oh. Yan. Invicta. So dating gawi pa rin ang presyohan, 4,500. So negotiable pa naman. Negotiable pa ang presyohan ito mga guys. Yan. Yan, mga gold plated.
Yan. Invicta. Yan, sa mga katulad ng Invicta rito mga guys, yan. Invicta. Yan, mga. Kunan lang natin yung mga look na mga hitsura ng mga Invicta natin. So, 7 piraso na lang ito mga guys, oh. Ang tira natin sa Invicta. Ganun pa rin presyo, 4,500 ang presyo. Pero negotiable pa lang ng 4,500. Pwede pa matawaran dito mga guys. Yan.
Oo.
Yan dito. Hanggang dito tayo. Yun, dito naman tayo sa mga about ng mga Rolex, oh. Sample sa mga sa pangalawang lamesa natin sa Rolex natin. Yan, tingnan natin mga isa. Yan. So, sample mga Rolex natin. Yan. Magkano ulit ang Rolex dito?
Ano,
Magkano ulit? Yan, 2,800 sa mga ganitong about na Rolex na ito, mga green dial, no. So mayroon tayong white dial. Tag 2,800 din to mga guys.
ay, wala.
Yan, 2,800. Yan, sa mga ganitong ori. Mga Rolex, no.
Ito lang mga 1.5 ko yan.
Yan. Yan, mga ganitong look, no, sa mga Rolex natin.
Taas ang ano niyan.
Yan.
Ay, mga 1.5, magpunta rin.
Iba't ibang look ang mga Rolex natin dito mga guys. Yan.
1.5 lang. Mataas yan, sir.
Tag 2,800 ito, mga black dial din to.
Pinayahan mo niya kahit bilang bato niyan, pa isa-isa piso, <laughs> madaming bato niyan.
Yan.
Maganda kasi yan, may design.
Yan.
Saka stainless yan.
2,800.
Solid stainless yan.
So mayroon tayong Rolex na gold plated natin, white dial, gold plated.
Mayroon doon, tig 2,000.
Yan. Yan sa mga lock natin.
May 1,000 doon. Pero yan kasi ano kasi yan.
Yan. So mayroon itong mga t-shirt. Ang t-shirt natin, magkano mga t-shirt? About ng t-shirt natin mga guys.
Oh, Rolex.
1, magkano? 2,500 mga t-shirt nan. Yan, about na t-shirt na.
Wala, hindi pa talaga siya.
3 t-shirt. Sa halagang tag 3,000 ng mga t-shirt natin.
Hindi papasok sa kapital pala, hindi na papasok.
About ng mga t-shirt natin. Yan sa mga lot karera, sa mga
Batas kasi yan. Kami naman, basta papasok lang sa ano, hindi kami nag-ano dyan. Tumubo lang kami dyan, 100, 2.
yan.
Pero pag di talaga papasok,
So mga ganito naman, magkano to?
sige, picture mo.
2,800 ito mga guys, mga look, ganito mga klaseng relo natin ha.
Maganda kasi yan.
Dito yon sa mga ito, tag 2,800 din to. Ang mga ganyan.
Huwag na, huwag na.
Yan, sa mga relo. 2,800 din. Mga latag. Sa mga divers, so for example, itong divers ng 4,500 din itong mga divers natin.
Ito ba? Oo, kasi
No?
sama mo lang yan dyan.
Depende po ng mga divers natin.
Akin na yung sinauli niya dyan.
Yan. Tag
Ay, sige.
4,000.
Yun.
Ito ba yung ano?
Pagong, no?
Oo.
Magkano to?
4-5.
4-5 yung pagong natin ha, na stainless natin black dial mga guys ha. May blue dial na pagong natin. Mga ganyan.
Alright po.
Blue dial na alright.
Basta ilagay mo lang dyan, pagsamahin mo lang dyan.
Yan, so yan mga yan. So mga ganun 4-5 mga pagong natin na divers mga guys ha. Yan. So mayroon tayong mga katulad ng mga naka-display dito. Halo-halo rin yan, Boss Dan.
Ha?
Halo-halo na rin yan.
Oo, oh, halo-halo na.
So magkano mga presyuhan naman yan sa box yun?
Oo, 27 lang.
Magkano?
May 27, may 235.
May 27, 25 daw mga ganun na sa box na ganyan.
Oo, may 35.
So mga ganun. Yung mga lalagyan pa talaga mga ganun.
Nilagay lang yan sa box para hindi
Oh, yun. So mayroon naman tayo. Ito may mga ano talaga ito mga. So ito mga presyuhan naman doon ng Boss Dan.
25, may 25.
Tag 2.5 din. So magaganda na rin talaga. May mga lalagyan to ng mga guys, no? Yan, makita mo naman mga relo.
Nilagay lang yan sa box.
Na 2.5 mga presyuhan ni Boss Dan mga ano about na mga relo niya rito. Yan. Yan sa mga yan. Dito mga guys, so hindi pa na kayo napunta, pumunta na kayo rito sa about mga relo niya.
Si Papansin, nakita niya na?
Yun ang inabang ng ano.
I-search mo yung ano.
Okay, so mga guys, so dito sa mga about ng mga latag ni Boss Danny dito sa mga relo. So ipapakita lang natin, punta natin, bibidyo natin sa dulo mga isang katod. Yung bandaron. Ano yun natin, tingtingnan natin mga lock din, no? Yan. Sige po. Yan.
Yan o, 3-5 yan.
Ha?
3-5.
Ayan, mga ganun ori mga guys, tag 3.5 daw yung mga ganyan.
Ano to na?
May lalagyan pa, ha?
Ha? Omega.
Ah,
Omega.
battery?
Automatic po yan lahat. Oh.
Ayan. Tag 455 to? 4.5. Mga ganito, tag 4.5 yan, mga ganun. Ayan. So, ayan, pumasal na kayo dito mga isa dito sa mga relo ni Boss Dan, sa mga about mga relo niya rito sa mga yan. Tutok muna natin to. Ayan.
Ito yung ano, open back.
Ito. Ayan guys, oh.
6-5.
Na Rolex to, ano? Tag 2.5 Rolex mga guys.
Ay, 7, 7, 7-5 pala yan.
Rolex din to.
Ayan.
Hindi, Tekno po yan.
So magkano tong ganitong Rolex?
7.5 lang.
Yun, 7.5 na. Ito ba yung ano? Super Clone.
Low. May bawas pa yan sa kanya.
So 7.5 na super clone natin guys ha. Yan dito sa mga yan Michael.
Ito, nag-iisa lang din.
Ito ba magkano to?
15.
15 yung ano, Richard Mille ba yan? Yan. 15,000 yan itong ano, super clone. Clone.
Dati, ano lang yan dati.
Yan dito mga yan, dito mga super clone natin yung mga isa, mga about 7.5 negotiable. Okay.